Nauwi sa disgrasya ang pagpapakitang gilas sa pagmamaneho ng isang binatilyo sa Marawi City habang sa Benguet nang-araro ng anim na sasakyan ang isang jeep na nawalan umano ng preno. Yan at iba pang aksidente sa kalsada sa Frontline Report ni Bril Montalvo.
Wasak ang unahang bahagi ng jeep na yan sa La Trinidad, Benguet. Inararo nito ang anim na sasakyan kabilang ang dalawang motorsiklo, dalawang AUV, isang SUV at pick-up. Sugatan ang apat na pasahero ng jeep. Nawalan umano ng preno ang jeep hanggang sa magkarambola. Nangako ang tsuper na babayaran ang pinsala at pagpapaospital ng mga biktima. Humaharurot ang pickup truck na ito sa pababang bahagi ng kalsada sa Marawi City, Lanao del Sur. Ilang saglit pa maririnig ang malakas na kalabog. Nadisgrasya na pala ang pick-up. Nabangga nito ang nakaparadang SUV at dalawang motorsiklo. Walo ang sugatan kabilang ang 13 anyos na binatilyong driver ng pick-up pati ang mga kabarkadang kasama niya sa sasakyan. Base sa investigasyon, nagpapasikat daw ang binatilyo na sinusubukang mag-drift hanggang sa mabulaga siya ng mga nakaparadang sasakyan. Ang masaklap, may mga sakay ng pick-up na agad tumakas matapos ang insidente. Nakikipag-ugnayan na ang pamilya ng minor de edad sa mga nadamay sa karambola para makipag-areglo. Nagliyab ang motorsiklong ito matapos sumalpok sa isang minivan sa National Highway ng Polomolok South, Cotabato. Bulagta sa gilid ng kalsada ang rider ng motor at kanyang angkas. Pareho silang walang helmet. Sa kasamaang palad, patay ang rider habang sugatan ang angkas. Base sa investigasyon, paliko ang minivan nang salpukin ito ng humaharurot na motor. Hawak na ng mga pulis ang driver ng minivan. Sa Davao del Norte naman, pumailalim ang lalaking ito sa isang van sa bayan ng Braulio y Dujali. Isa siya sa apat na sakay ng motorsiklo na bumangga sa nakaparadang van. Sa investigasyon, nag-overtake ang motorsiklo sa isang wing van nang madulas sa gitna ng ulan. Agad isinugod sa ospital ang apat na biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Bril Montalvo, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.